Nag-comment ba? "Idol, panguha daw prutas daw sa inyo ha. Kanang tamis ba?" Tamis? Basic ra na. Transaction na ta, idol. Manguha na ta. Manguha na tag sambag re. Ano yung prutas sa mo? Grabe mo rin ninyo. Ang bunga niyo. Grabe kani katamis, boy. Manguha ta diri, ni daghan diri. Mo ning tamis kayong sambagan ni sa mo. Mo ning panghambog nga prutas, panghambog sa mo. Nawa. Dira, idol. Manguha ta grapes. Darang grapes ay. Grapes. Grabe ni katamis ang grapes ron. Lami kay ni, guys. Gigil ko. Lami kay ni mo grapes ron. Mao ni. Kasi klase diri ang mga prutas sa mga bukid. Lami kay ni, guys. Mo ni wa. Daghang pa kay bunga. Oh. Hinog na ni siya. Awa. Daghan na kanini, guys, tanawa. Naa na ta diri sa tong kamanggahan, no. Manguha na ta, saka na ta diri. Daghan kani diri, guys. Awa ron. Kit-on ta mo. Saka ko diri ha. Tanawa rin. Grabe ni kadaghan diri, guys. Tanawa. Mao ning tanom sa kong lulo. Oh. Namungingi na. Tanawa ninyo. Mano yung panghambog sa kuha nga kaning walay mga kuan sa mga kaning prutas. Grabe ni katamis. Tanawa, oh. Tara. Grabe ni katamis, tanawa. Naog na ta. Kita na natong kuha, no. Tanawa ninyo ha. Manggigil ko sa inyo ha. Mangaon na ta, no. Grabe gini katamis, guys. <laughs> Grabe ni katamis eh. Oh. Grabe ni katamis. Gigil ko. Nadingot ko, guys, ang panguha ng mga tamis kay nga prutas. Ah. Una ta, guys. Kini ang pinakatamis ng buong Pilipinas. Ang tinatawag ng pambansang sampalok. Gigil ko.
Uwe. Uwe. Grabe ka tamis. Tamis eh. Oh. Grabe ka tamis. Unsa, guys? Giluwa na lang ko, guys. Grabe kay tamis. Tamis ah. Arin sa ta. Sa China grapes. Grabe po ni katamis siya. Nindot kini sa vitamins. Vitamin C, vitamin E, vitamin F. Suwayan na nato. Dami tamis. Grabe. Ah. Sa katamis, guys, grabe gud katamis. Paningot ko sa katamis. Sunod na, guys. Kani. Mo ang pinakatamis sa kalibutan. Kini ah. Makahila ka ani sa katamis. Kaya, sinintay natin. Kainan na ha. Ah. Grabe katamis. Ah. Oh. Katamis na mo gud. Oh. Makagwapo ni si guys tungod sa katamis. Oh, grabe. Ah. Oh. <laughs> Grabe katamis gud, guys. Oh. Grabe katamis. Tiri na sa ta. Sa atong pambansang mangga. <clears throat> Anawa. Ah, grabe, guys, katamis. Ah. Oh. Oh, grabe, katamis.
<laughs> Grabe. Gutom is good. Kanang sige comment sa ko ba kana pong lisod ha. Di ko ganahan anang puro mga weak shit nga comment-comment ninyo nga kaning lisod nga content. Busy ka kani sa kuha. Gigil ko.